Shoutout sa mga kasama ko sa Padyak Valenzuela, kala Kuya Popoy, tsaka kay Kuya Rodolfo. Maraming salamat, sir.
Ayun, Padyak Valenzuela, sir, no? Padyak Valenzuela.
Yes, sir.
Ikaw, idol, baka meron kay shoutout dyan. O, shoutout na. Shoutout mo na si ano. <laughs> Shoutout naman to rito eh. O, shoutout dyan ha.
Ang dami ko na niyan eh. Oh, shout out sa mga mahal ko sa buhay dyan.
Shoutout dyan, shoutout.
Si Gypsy, Carmelita, I love you.
Yun, oh.
Dami nga akong kuha mo eh.
Oh. So, yun guys, update tayo dito kay Bong, no? So, ito yung mga latag niya ngayon guys, oh. Mga electric fan, uh, wall clock, no? Saka battery. Meron ding ano, keyboard, oh. May keyboard tayo guys, yan, keyboard. Eto, dito tayo sa mga electric fan niya, oh. Gaganda ng electric fan ngayon, ah. Black and yellow. Bong, magkano dito?
three fifty.
three fifty.
Oo.
Yun, oh, three fifty. Oh, three fifty lang dito guys, no? Working, working, working.
Working, working.
Yung isa sir, ito naman isa.
Ganun din.
three fifty din.
Oo, may bawas na yan.
Yun, may mga bawas yan, ha. Bawas pa sa presyo to guys, itong mga electric fan, three fifty lang ang halaga. Dito mga idol,
two hundred.
two hundred. Oh, ganda to ha.
Japan World Clock.
Japan wall clock to, no? two hundred.
Oo.
Yun, oh, two hundred dito.
Sigurado, one fifty.
Parehas lang dito sa isang to.
Oo, pareho lang.
Pare-parehas lang yan, oh. Japan wall clock, no? Yan, tig, magkano ulit? two hundred.
two hundred.
Eh, dito naman sa maliit mo, two hundred din.
Ganun din. Oo.
Guys, two hundred din dito, oh, sa ano na to, wall clock. Etong clock na to, two hundred din.
Ganun din.
Ang ganda ng ikot, oh. Ha? Oh. Yan, sa mga clock na yan, ha.
Ilan, ma'am?
Vintage na to, idol, ha.
Oo, vintage yan. Japan talaga kasi yan.
Oh, Japan daw to, guys. Taas yung tatak, oh. Ganun-ganun din, pare-pares lahat, to.
Oo, pare-parehas lang.
two hundred, oh.
Pare-parehas ang ikot mo.
Pare-pares daw ang ikot nito, sabi ni Idol. <laughs> Oh. Oh, pare-pares daw ang ikot.
Pare-parehas ang ikot.
Pakanan, pakanan. <laughs> Pakanan daw. Oh, siya. Ayan ang pangkalsada na ikot, oh. Eto, dito. Oo nga, no. <laughs> Oh, mga vintage to, guys, oh.
Oh, vintage na tong clock na to, no? Citizen, no? Ito, grabe yung bigat nito, ah. two hundred din.
Mm.
two hundred din dito, guys, oh, sa mga clock na to.
Kaya ba ito ba?
Oh, dami dito, guys, mga wall clock, no? Yan, mga wall clock, oh. Gaganda. So, Mario Valentino. Guys, ba Mario Valentino ang tatak nito, oh. Ang clock na to.
Tangali lagi tayo.
Yun, oh. two hundred lang dito, no? two hundred lang tayo, two hundred.
Lagi ni mga siya, si Lakay.
Tingnan natin itong mga clock na to, guys, oh. Dimple. So, guys, si Dimple nandito. <laughs> Oh, Dimple, ah. Andito ka pala, ah. Oh, two hundred dito, guys, sa wall clock na to, si Dimple. two hundred. Shoutout sa mga bikers natin, ah. Oh, <laughs> yun. Andito, andito si Sir, oh. Andito pa yung mga ano natin, oh, ang dami. Oh. Ayan, oh.
Baka sila Lakay.
Oh, kompleto yan. Nandyan tayo lahat, oh. <laughs> Oh, dito naman tayo. Magkano dyan, idol?
one thousand.
one thousand.
Battery ng e-bike.
Oh. one thousand ang isa. Bong, magkano dito? Lahat. Ah, lahat. So, apat to, guys, oh. one thousand daw. Battery ng e-bike. Oh, battery ng e-bike, one thousand, oh. Apat na piraso to, guys, ha. Apat na piraso. Battery ng e-bike. Guys, nagdaan na yung ano, ha, Valentine's Day. Meron pa rin dedication dito. Oh, my favorite beers, oh. Let me introduce our family, right? Oh, Susi, Jimmy, Ami. Guys, ganda to. Pang display, palitan nyo na lang din ng ano, mga picture nyo sa loob, no? <laughs> Sabit mo. two hundred pa rin, ha? O, ilagay natin dito. <laughs> So, ay ganun, no? O, guys, two hundred dito sa wall clock na to, oh. two hundred, no? Medyo lakasan natin boss natin kasi mahina daw, sabi ng mga viewers. <laughs> Buwan daw na. Keyboard, magkano dyan? Bong, magkano sa keyboard?
Keyboard ng mga ako yan eh. May mga... Eh, bigay ng fifty sa yan.
fifty. Vintage to, ah. Yun, oh, keyboard. Oh. fifty pesos, oh. Grabe. Lagayan din ng puto, guys, no? Ano? Steamer noon?
Oh, sandaan yan.
Sandaan. Oh, yan. Sandaan lang dyan, ha. Steamer. Pang ano to, Bong? Skate?
Ay, yung iba.
Skating? Ha?
Skateboard ng mga kayan eh. May hoyo.
Oo. Dating na sa Global. Sa Luneta. Wala na dun, no?
So, magkano dito, Bong?
Pera milyan.
Ah, sa ito, Mil? Magkano? Magkano, magkano?
Sandaan, apat.
Sing oh, sandaan daw apat, oh. Yan ha. Kanya to, kay Ramil to ha. Apat, oh. Apat na piraso, sandaan. Guys, oh, camera, oh. Ganda nito. Angat, angat nga natin. Wow, ganda oh. Handycam, Sony guys ang tatak. Sony. Bong dito. Sa camera na to.
Yan, bigay ko ng three fifty yan.
three fifty. Guys, oh. Handycam. three fifty dito guys, no. Yan, oh. Kompleto to, kompleto guys, no. May mga charger na siya guys, oh. Sony. Oh, yan ah. Ito Bong, oh. Magkakasama. Ah, oh, dito yan. Oh guys, magkakasama pala to, no. Yan, oh, magkakasama to. Yan, kasama nung camera na yan. Yan, oh. Magkakasama yan, oh. three hundred fifty guys, no. three hundred fifty lang dyan guys, yan, oh. three fifty. Mahilig gumulong sa kalsada guys, oh. So, gagawa kayo ng mga kariton nyo o pang palit nyo sa mga uh, gulong. O, dito na kayo. Bong, magkano benta mo dito?
Paris yan, fifty lang.
Paris, fifty dito guys, oh, sa mga gulong na to.
Paris.
Oh guys, oh, marami nang bumili kanina. Parang pinakyaw yata yun. O, apat. Pwede to guys, oh, apat to, oh, magkakapareho. fifty lang.
Oh, Paris yan.
Gobi.
Yan, apat.
Apat to.
Oh, apat.
Apat na piraso, fifty oh, guys, sa gulong. Puro ganun ang bentahan mo. Apat na piraso, fifty pesos, no? Wow.
Ano, malay
Cartridge guys na ano. Ayan, mga sinaunang cartridge guys, no? May record siguro to. Yun, no? So, di natin inabot yung iba guys, no? No? Oh, shout out dyan idol sa mga paninda mo, marami pa pala dyan.
Ito.
Uy, mga ano yan, oh.
Hmm.
Ano, scanner.
Oh, parang ganun.
Mga scanner, no? So, ibebenta mo rin lahat yan.
Oo.
Magkano naman sa mga scanner na yan?
Yan, ah, benta ko ng ganyan.
Ha?
Kahit magkano yan. Benta ko ng one, benta ko ng two fifty lahat yan.
Magkano, magkano? two fifty lahat na to?
Oo.
Wow, take all ah. Ano ba yun?
Teko na yan.
Ilaw ng bike? You know, yung maliit.
Hindi, hindi ilaw yan. Ewan ko, para saan to?
Ano ba yan? Ilaw. Flashlight.
Flashlight. Flashlight.
Flashlight ba?
Oo.
Daming scanner guys, oh, fifty.
Ilaw.
Ilaw po, ilaw. Magkano kung ibenta mo lahat kasama yan? Magkano bang lahat? Oh guys, scanner oh. Oh. one fifty. Grabe, one fifty guys oh. Lahat na to, may mouse na dyan. Mga scanner, charger, magkakasama dito. one fifty. Gumagana to guys, no? Battery lang ang kailangan nito. Oh, yan, battery lang kailangan, no? Ba, tingnan nga natin to. Mga scanner to eh. Yan, oh. one fifty lahat na to. Gobe, si Sir Bhong pag nagbenta. Gobe, one fifty lang, no, idol. Basta nandito si Ramil. <laughs> Guys, oh, may mga mouse din dito. Ito, kasama sa one fifty tong mga mouse na to, guys. Yan, mga scanner to. Yung mga ginamit nating mga scanner nung panahon ng pandemic, no? Oh, yan, oh. Yan, one fifty lang lahat. Oh, shout out sa kay Ramil guys, no? Nilagay niya yung sticker natin, no? Sa bike niya. Yan yung una kong sticker na, no, bukod ngayon, no? Nilagay niya sa bike niya, guys. Ito yung bike niya, oh. Stainless. Oh, alloy yan, ha. Ay, alloy pala to.
Oh, Kuya Aloy.
Oo nga, alloy, oh. Oh, biyahe ni Nong. Ha?
Nasama ka sa Pampanga. Pampanga, Pampanga.
Oh guys, yung mga bike ng mga kaibigan natin, mga ano no, bikers, oh, nandito. So shout out sa iyo. Yan, shout out kay Ramil. Sa kasapre natin. Bong, shout out diyan, ha. Oh. <laughs> Oh, shout out, oy, idol, idol. Latag ka? Bungad. Dito kay pumunta, marami siyang paninda rito. Marami siyang mga latag dito, guys. Ito yung paninda ni Bong dito, no. So hanggang dito na lang, guys, ang vlog natin dito kay Sir Bhong. Oh, thank you guys.